Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nasa 60 benepisyaryo ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan ang nakatanggap ng rice assistance at food packages nito lamang January 29 to 30, 2025. Bahagi ng Ayuda Alay sa Bangsamoro o ALAB program ng Project Tabang ang isinagawang distribusyon sa dalawang barangay sa munisipalidad ng Parang at Jolo, Sulu. Nabigyan ng rice assistance at food packages ang mga benepisyaryo na pawang mga residente ng Barangay Laum Buwahan sa Parang at Barangay Busbus sa Jolo, Sulu. Nitong Miyerkules, January 29, namahagi ng ayuda ang Project Tabang sa 60 mga benepisyaryo sa Barangay Laum, habang karamihan naman sa mga nakatanggap ng tulong sa Jolo ay mula sa settler communities ng Barangay Busbus. Aabot sa 1,963 internally displaced persons sa Marawi City ang nakinabang sa free medical checkups at mga gamot na alay ng BARMM Marawi Rehabilitation Program. Sa pamamagitan ng Medical Consultation Services na inisyatiba ng BARMM MRP, tumalima ng libreng gamutan ng mahigit kumulang 2,000 mga IDPs sa Marawi City kahapon, January 30, 2025. Ang naturang aktibidad ay may objektibang mapadali ang pagproseso ng mga IDPs pagdating sa usaping kalusugan.
Nilalayon nitong siguraduhin ang kaayusan ng kapakanan ng mga IDPs at matugunan agad ang kanilang mga pangangailangang medikal bilang parte pa rin ng pagsusumikap ng Bangsamoro Government na matulungan silang muling makabawi at makabangon. Ang free medical consultation ay may tuloy-tuloy na operasyon na magaganap sa tuwing Martes at Huwebes, alas 8 ng umaga hanggang alas 11:30 ng tanghali sa BARMM MRP Office, Haynes Building, Pangaw Sadok, Marawi City. Ang BARMM MRP ay isa sa mga special programs sa ilalim ni BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim na sumusuporta sa rehabilitasyon ng Marawi bilang parte ng 12 priority agenda ng Bangsamoro Government. Inaprubahan ng BTA Health Committee nitong January 29 ang mga hakbang upang mapabuti ang sistema ng kalusugan sa BARMM, kabilang na ang panukalang mag-upgrade ang isang ospital sa Sibutu, Tawi-Tawi. Pinagtibay ng committee ang Parliament Bill No. 100 na naglalayong gawing 25-bed na General Hospital ang Datu Alawadin T. Bandon Memorial Hospital mula sa kasalukuyang 10-bed capacity. Ang ospital ay nagsisilbi sa mga residente ng Sibutu at Sitangkai, dalawang komunidad na may pinagsamang populasyon na higit 71,000. Dahil sa kanilang malalayong lokasyon at mahabang biyahe ng bangka, madalas nahihirapan ang mga tao sa pag-access ng mga serbisyong medikal. Ang layunin ng panukalang ito ay mapalawak ang kakayahan ng ospital at mapabuti ang kalusugan ng mga mamamayan sa mga liblib na lugar sa Mindanao. Tinalakay rin ng komite ang Parliament Bill No. 246 na naglalayong gawing provincial hospital ang Iranon District Hospital sa Parang, Maguindanao del Norte upang mapalakas pa ang sistema ng kalusugan sa rehiyon at mapabuti ang mga serbisyo para sa lokal na populasyon. Mahigit sa 2,000 mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o BIAF ng Moro Islamic Liberation Front ang mga naging benepisyaryo ng Medical and Outreach Program ng Bangsamoro Government sa Sitio Pansol, Macasampen, Guindulungan, Maguindanao del Sur. Ito ay ginanap noong January 27, 2025. Sa pamamagitan ng Integrated Provincial Health Office Maguindanao ay nakapamahagi ng mga libreng medical consultation at basic laboratory tests. Ayon kay MOH Minister Dr. Kadil Jojo Sinolinding Jr., ang pakikilahok ng MOH sa medical mission ay upang matupad ang pangako sa bawat Bangsamoro ng isang kalidad na serbisyo sa pangangalaga sa kalusugan. Bahagi ng mandato ng MOH na unahin ang mga serbisyong pangkalusugan alinsunod sa 12-point priority agenda ni BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim na no one shall be left untreated. Katuwang ng BARMM government sa aktibidad ang 1st Guerrilla Brigade Interim Base Command, BIAF Planning Department ng MILF.
Nagbigay ang Ministry of Science and Technology ng 5,178,000 pesos na halaga ng mga grants sa mga research institution at mga mag-aaral sa Lanao del Sur Ministry of Science and Technology nitong January 23, 2025. Ang mga grant ay layong suportahan ang mga proyekto at programang makikinabang ang lokal na komunidad at makakatulong sa pagpapabuti ng mga kondisyon sa rehiyon. Kasama sa mga nakatanggap ng pondo ang dalawang proyekto mula sa Mindanao State University Marawi na nakatuon sa urban mobility at sustainable packaging gamit ang lokal na biomass. Ang mga proyektong ito ay inaasahang makakatulong sa mga solusyon sa mga lokal na isyu sa transportasyon at kalikasan. Tinutulungan din ng MOST ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagpapamahagi ng semestral na allowance para sa 14 na base grantees at 12 base merit grantees. Ang kabuuang 1.76 million pesos na ibinigay sa mga mag-aaral ay magsisilbing tulong para sa kanilang patuloy na edukasyon sa agham at teknolohiya. Ang mga hakbang na ito ay nakatuon sa pagpapalaganap ng kaalaman at pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga residente sa Lanao del Sur sa pamamagitan ng agham at teknolohiya. Naghahanap po ang Bangsamoro Information Office ng mga aplikante para sa mga susunod na position. Isang Information System Analyst 1, Project Development Officer 2, Media Production Specialist 3 at News Editor 2. Para po sa mga interesado at kwalipikadong aplikante, maaari niyo pong isumite ang mga sumusunod na dokumento na makikita sa inyong screen. Maaaring isumite po ang mga kinakailangang dokumento on or before February 9. Happy job hunting, Kabangsamoro! Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao kasama na ang BARMM dahil sa easterlies. Aasahan pa rin ang pag-ulan dahil sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan, pagkidlat at pagkulog, kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain Bangsamoro.